Hinimok ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang mga negosyante sa Central Luzon, partikular ang mga nag-transition bilang mga mixed income earners, na i-update ang kanilang tax registration. Sa ika-20 episode ng Kapihan sa Bagong Pilipinas ng Philippine Information Agency Central Luzon, nagbigay ng detalye si BIR Revenue Region 4 Revenue Officer Angela Pineda tungkol sa pag-update ng rehistro sa BIR bilang mixed income earners o mga empleyado na nagsimula ng kanilang negosyo. Ani Pineda, maaari nang gawin ng taxpayers ang updating ng kanilang impormasyon kahit pa online upang matiyak na sila ay nakakatalima sa tax regulations ng ahensya.
We also have ORUS wherein they can update po sa bahay nila or anywhere yung kanilang registration. Or kapag naman po, pwede din sila dito sa office, punta sila, dalhin lang nila yung requirements nila. Ina-update na po namin yung registration nila from just an employee, tapos nagkaroon sila ng business, nagiging mix na po yung registration po nila.
Bilang karagdagan sa pag-update ng tax registration, ipinaalala din ng BIR sa mga negosyante na isumite ang mga kaukulang documentation kung sarado o hindi na operational ang kanilang mga negosyo. Babala ng ahensya, maaaring magresulta ng kaukulang multa dahil ang negosyo ay maituturing pa ring aktibo sa kanilang talaan.
Kapag po late filing, meron tayong 25% surcharge, meron tayong Apo, interest, and at the same time, yung compromise penalty po natin, graduated kasi siya.
25.
It depends on the amount po ng kanyang tax due. Titignan po natin yon dun sa table po ng compromise penalty.
Upang opisyal na isara ang isang negosyo, kailangang pumunta ang may-ari sa BIR office at ibigay ang mga kinakailangang rekisitos, partikular ang mga dokumento mula sa Business Processing Office ng lokal na pamahalaan. Sa Central Luzon, ang mga probinsya ng Pampanga, Bataan, Zambales, Nueva Ecija, tarlac at Aurora ay nasa ilalim ng BIR Revenue Region No. 4. Sa kabilang banda, ang Bulacan ay kasama sa BIR Revenue Region No. 5. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ng mga negosyante na sakop ng BIR Revenue Region No. 4 ang BIR Revenue District Office No. 21A, North Pampanga o BIR Revenue District Office No. 21B, South Pampanga Facebook pages. Kasama si Lizan Morten, Angelica Cara, CLTV 36 News.